Chill ride lang naman sa una, pero biglang naging seryoso.
Umangat na sa kaliwa, Grego Molina! Pinasabog na itong ating grupo! Grabe! Ito na, dumikit si Grego Molina! Nagulat ako!
At ngayon, ten years nang kumakarera at humahakot ng parangal si Grigo Bolinas, ang loding siklista ng Pangasinan.
So, sumasaludo tayo ito kay Grego. Interview, interview, interview.
Ngunit hindi basta-basta ang kanyang pagbibisikleta sapagkat ginagawa niya ito gamit lamang ang isang paa. Dito sa bayan ng Santa Barbara, nagsimula ang kwento ni Grigo na kilala rin sa kanila sa palayaw na Pox. Panganay siya sa walong magkakapatid, subalit si Grigo lamang ang may ganitong kondisyon.
Actually, na nalaman ko na lang po nung ano, nung medyo may isip na po ako na ganito po, ganito ako pinaglihi sa alimango. Nung, nung alam ko na yung sinabi nila. Wala po, ano, wala po akong reaction kasi ganito talaga binigay ng Diyos kaya tinanggap ko na lang.
Dalawa naman ang mga paa niya, pero ang isa higit na mas maliit. Sa kabila nito, lumaki si Grigo na mahal na mahal ng kanyang pamilya, lalo na ng kanyang nanay Virginia. Siya nga raw ang number one cheerleader niya.
Tanggap ko po yung pagka-atleta niya kasi yun ang goals niya at masaya siya.
Yung ano, yung family ko po sobrang supportive kasi lahat ng mga sports na gusto ko ay sinusuportahan po ako. Tapos yung mga kaibigan ko po, yun, palagi po nila sinasabi na, sige, mag-ensayo ka lang, galingan mo. Para sa inyo lang din yan.
Ngunit gaya ng iba pang mga batang may pambihirang kondisyon, si Grigo naranasan din niyang maging tampulan ng tukso.
Sabi po ng aking mami na tuloy-tuloy lang, hayaan mo yung mga nagbubuli sa'yo kasi wala din silang karapatan na ganunin ka. Tapos ikaw, tao ka rin. Tapos kailangan mo talaga mag-aaral, makapagtapos ng pag-aaral para may, may pakita ka sa kanila.
Mapalad pa rin siya na nagkaroon ng mga tunay na kaibigan. Ang hilig daw ng mga ito, pagbibisikleta sa kung saan saang lugar na gustong-gusto rin daw sanang magawa ni Grigo.
Isa pong pangarap ko po yung mapuntahan ko po yung Baguio City po.
Pero ang tanong, paano sa kanyang kondisyon? Sa sobrang inspired ni Grigo sa mga kaibigan, natutunan niyang bumalanse sa bisikleta gamit ang isa niyang paa. Hanggang sa nakakasama na niya sa mga gala at naunahan pa niya ang kanyang mga karide. Ilan din kasi sa mga tropa niya, kumakarera na raw talaga.
Doon sa mga tropa ko, Nakakaingit po sa kanila kasi palagi po silang nakikipag-compete, nakikipag-competition na bawa-, bawat ibang lugar. Kasi gusto ko rin sanang kumarera kaso hindi pa siya gaano ka-expert magbike po.
Nagbago ang lahat para kay Grigo na makilala niya si Jonas Sembrano, isang pulis na siklista. Normal ang pangangatawan ni Jonas, pero sobrang tiyaga nitong nagturo sa kanya, umulan man o umaraw.
Sabi niya, kung gusto mo talaga lumakas, sabi niya, mag-ensayo ka, sabi niya. Tapos wag mong, wag mo nang pansinin yung mga tao dyan na ano, dinadown ka lang, sabi niya. Ang importante, focus ka lang sa ensayo mo para medyo lumakas ka, sabi niya. Tapos kung may pupuntahan ako, chat, chat kita palagi, sabi niya.
Sa kanilang barangay ang unang kompetisyon ni Grigo at dito nanalo siyang eighth place. Mula noon, sunod-sunod ang pagsali niya sa kompetisyon. Hanggang sa taong twenty twenty-one, halos kasagsagan pa ng pandemya, na-discover at maisali siya sa Philippine team.
Nung reaction po ng magulang ko is medyo hindi po sila makapaniwala kasi talagang isa, isang, isang paa nakakapag-bike po.
Yun nga lang, hindi pa nga siya nag-iinit sa team. Kinailangan siyang maalis sa lineup noong twenty twenty-two dahil pa rin kasi sa pandemic, hindi natuloy ang mga competition na dapat nasasalihan niya.
Nung nalaman ko po na isa po ako na matatanggal dun sa lineup po namin is sobrang lungkot po, parang nawalan po ako ng pag-asa na mag-ensayo kasi totally sana yung paglaro po namin is yun masaya po, kaso yung natanggal po ako, medyo sobrang lungkot po ma.
Sa kabila nito, nagpatuloy sa ensayo si Grigo. Tuloy din siya sa pagsali sa local competitions. At itong Hunyo, nangyari nang muli ang pinakaasam-asam niya. Kinuha siyang muli sa Philippine team.
Sobrang saya po. Ah, ayun, pinaghahanda rin po namin na ma-, makapa-, makasungkit man ng kahit konting medal or anumang medal, ah, para ma-, may ano, apply namin ulit po sa Japan po.
Inabutan ng aming team si Grigo na nagpapatuka ng mga manok at kalapati.
Ang libangan ko po ay isang ano, bike, tapos pag-aalaga po ng mga kalapati at mga manok po.
Marami sa mga kapatid nating persons with disabilities na titigil sa pag-aaral dahil sa hirap ng kanilang pinagdaraanan. Pero ibahin nyo si Grigo.
Nakapagtapos po ako ng elementary, tapos high school, tapos sa college. Ang kinuha ko pong course sa college is computer technician. Tapos ang kinuha ko naman sa TESDA is housekeeping po.
Maya-maya pa, naggayak na si Grigo para makapagbisikleta. Itinabi niya muna ang kanyang saklay. Unang isinuot ang medyas. Sunod ang sapatos. Isa lang naman ang kailangan niya. Pagkatapos, ang cycling jersey. Saka isinuot ang helmet. Siyempre, safety first palagi. Ngayong kumpleto na ang kanyang get-up, kinuha niya muli ang kanyang saklay, saka inilakad palabas ang kanyang bike. Kailangan magdoble ingat dahil may hagdan pababa. Pero mukhang na-master na ito ni Grigo. Sa pagsakay sa bisikleta, una muna niyang itinungtong ang maliit na paa sa top tube. Saka ipinedal ang mas mahaba niyang paa. Mukhang mahirap, ngunit smooth na smooth itong nagagawa ni Grigo.
Paulit-ulit pong bumabagsak, paulit-ulit din pong bumabangon para naman po matuto. Ang uh, goal ko po yung makapa, makasungkit po ng medalya po sa SEA Games po. Yung paghahandaan ko po yung pag-iisayo, yung focus po sa mga mga laro na ganyan. Tapos ga, uh, gagawin ko po lahat ng aking makakaya.
Ngayon na pinaghahanda na niyang muli ang sarili sa pagsali sa mga kompetisyon, mananatili raw na nakaagapay kay Grigo ang kanyang pamilya.
Papasalamat po ako sa Panginoon kasi noong una hindi natuloy. Pero ito ngayong kwan, napili uli siya. Doon po ako na laging kwan, masaya. Kasi natuloy na yung pangarap niya.
Hindi naman daw dapat alalahanin ni Grigo ang kanyang training. Mula training facilities hanggang sa gamit, may programa para rito ang Philippine Sports Commission, lalo na para sa mga para-athlete na tulad ni Grigo. May pondo rin daw para sa financial assistance habang sila ay napaparticipate sa mga kompetisyon, lalo pa kung ang atleta ay mananalo.
Maliban doon, we also fund uh, their participation in mga world, world competitions, no, or other competitions outside of already mentioned, no. So, so after participation, what happens, no? So they're back here. So if they win, meron tayong Republic Act uh, ten six nine nine, no, which is basically the Incentives Act, yun, Expanded Incentives Act. So if they win um, a medal, they get a corresponding uh, incentive, no? And uh, not only winning medals, but also breaking personal records, no? So we have that Republic Act. As mentioned, we also have uh, uh, a portion given to them from our uh, from the P S C, Philippine Sports Commission. So, tapos of course, nandun pa rin yung private sectors who also add, no, if ever they do achieve something or break a record, no.
Bilang panimula, nagbigay na rin kami sa kapatid mo ng pangtustos sa maintenance ng kanyang bisikleta, pati mga bitamina na pampalakas ng kanyang katawan.
Thank you po, Sir Raffy Tulfo, sa pinaabot niyo pong tulong sa amin.
Maraming maraming salamat po. Sana marami po kayong matulungan na gaya namin po.
Si Grigo ay isa pa sa marami na nating mga patunay na madalas ang kapansanan ay maituturing ding lakas, lalo na kung sila ay may buong suporta at pagmamahal mula sa pamilya at sa lipunan.
Masasabi ko lang sa mga kagaya ko na P W D, uh, huwag po mawalan ng pag-asa at magdasal lang sa taas at laban lang po tayo, kaya natin to.
Ah, kung sakaling may mga anak sila na gaya ni Pox, huwag silang mawalan ng pag-asa. Tuloy-tuloy lang ang ano nila para magaya niya si Pox na walang duda sa sarili nila.